Para sa akin.
Alam mo ba na pwede kang kasuhan kung pinagtrabaho mo yung anak mo?
Yung nga po yung, yung nga po yung sabi ko, kung gusto mong makulong ako.
Ano ba yung sadya ninyo kay Ma'am Lai?
Pinatawag po kami, ay ayaw ko kung kami kunin. Baka yun nga po. Hindi, bakit mo, hindi nga nag-aaral. Yun nga, baka nga, yun nga.
Bakit meron ka ring ano, meron ka ring anak na hindi nag-aaral?
Ayun nga po, yung dalawa. Parehas lang po.
Ay, yung dalawa na.
Oh.
Hindi hindi pa ba na ano 'yon?
Naayos na po yun, ay kaso ayaw ko.
Good morning po.
Sino si Marietta?
Yan.
Ikaw si Glenda.
Iba-iba po.
Hello po, Ma'am Lai. <laughs>
Pasinat na nga kami kay Pastor papunta rito.
Ha?
Pinatay na nga ng kami ni Pastor.
Ano ba tayo mag-uusap ang
Para sa akin.
Alam mo ba na pwede kang kasuhan kung pinagtrabaho mo yung anak mo?
Yung nga po yung, yung nga po yung sabi ko, kung gusto mong makulong ako, sige. Hindi nanay, ako nung ito eh, sabi ko kami.
Nagpauwiin mo siya. Kailangan niya magtrabaho, ay mag-aral, hindi magtrabaho. Ha?
Ah, uwi.
Masasabihin, hindi mo siya, hindi mo sasabihan, sunduin mo doon. Alam ba ng amo niya na katorse lang siya?
Kaya ko,
Oh, alam naman pala. Sabihin mo, four P's po kami. Nahanap po yung anak ko sa four P's dahil kailangan niya pong mag-aral. Alam ba ng amo niya na four P's? Ha? Hindi. Hindi. O kailan na, nagpapasukan na, Nay. Paano to? Makakapasok pa siya, naka, makakahabol pa kaya to? Kasi pag di mo kinuha, sa D S W D na yung gagawa ng hakbang para kuhanin yung anak mo doon, tapos ikaw makukulong. Okay lang na makulong ka o yung asawa mo. Paano tong tatlo pang maliit?
sabihin ko kay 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 na uuwi ko sa
Ha?
Inaano ko nga po, uwi ka na ka, baka mag-aaral ka. Uwi ka na, anak mo. Kaano ko naman.
Ano ang ganda rito sa taas. Oh. Oh, mauna ka, dahan-dahan.
Dahil kayo tinapay.
Pili ka. Oh.
Wala ng tindahan. Baka tubig na. Wait lang ha, natatakot ako pababa.
Tayo ay pababa. Papunta sa mga bahay-bahay dito ng mga kapatid nating katutubo, mga Aetas. Napaka-presko ng lugar na ito. Hello!
Oh,
Gandang umaga po!
gandang umaga po.
<laughs> Anong ginagawa nyo?
Anong, anong gawa nyo, mga bata?
Walang pasok?
Ah, mamayang hapon.
<laughs>
Ay, oo. Hello. Naglalaro kayong payong-payong.
Masira na yung mga payong na yun eh.
Ah, sila pagsusunod. Nako, wala na kayong gagamitin.
Kanino ba pa?
Hello, Mama.
Ante.
<laughs>
Saan kayo pupuntang dalawa?
Anong ginagawa mo, kuya?
Binabalatan ko pa ng ano, gulay.
Labuyo ata ito, no?
Chinese. Yung, ay,
Nahuli niyo sa bundok?
ay, hindi.
Ah, bonsai lang siya.
Bonsai lang. Ayun, oh, bonsai, oh, maliit.
Ay, ang cute.
Ah.
Ayan, nasira na yun yung payong nyo.
Kuya, nagbibideo ako, okay lang ha? Oo.
Okay lang po yan. Hello. Ang tahimik mo naman,
Ano yan, yung turo.
Turo.
Meron akong binigay na sitaw dito kay ano ah. Dala mo ba yung ano, mga buto? Nagtatanim kayo?
Nakalimutan ko, hindi ko dala. Nakalimutan ko. Hindi mo pinaalala.
Next time nga, pag-usapan natin yung farming dito.
Aya!
Hey!
Mataba ang lupa rito eh.
Oh.
Hmm.
Iingay mo, umalis kayo dyan.
Okay lang yan.
Ayos lang. Naglalaro sila. Napaka-presko na lugar na ito.
Oo, ang bait-bait. Oo nga, kaya araw-araw minsan andito ako ma- malamig. Mm. Mainit po doon sa taas.
Ilan yung estudyante mo, sis? Ilan?
Dalawa po.
Dalawa?
Oo.
Hmm.
Isang grade six po.
Pumunta na ba dito si Ma'am Lai minsan?
Ma'am Lai, hindi pa po yata.
Hindi pa siya nagawi dito.
Hindi pa po.
Para saan ba yung form na yon na ano? Hello? Good morning.
Buti na lang po pala, Pastor, dumating kayo. Meron po sana kami isang gulong ni Marieta sa inyo. Hindi po kami makapunta doon kay Ma'am Lai.
No problem.
Ay, Ma'am, may Ma'am Lai yata nga yun.
Ano pong problema?
Pinapatawag daw po kami, wala kami pamasahe.
Ah, kailan?
Ngayon po.
Ay, di sama na kayo sa amin.
Naku, ay ito Marieta, ala pa nga po, andoon po.
Ngayon bang umaga?
Opo. Sinabi po kasi niya eh.
nine eight na.
Sabi, sinabi ko ngang
Sige, sasamahan namin kayo.
Kasi di kayo pumunta sa leader nyo eh.
kay... Sinabi nga kay Marieta ngayon, ay sinabi ko, meron ako doon.
Magtapat kayo na wala kayong pamasahe, hindi yung, ay na.
Ala nga, ay.
<laughs> Madaling gawa ng paraan yan.
Kaya sinabi ko nga kay Pastor, ay, hindi na muna yata kami makapunta kay Ma'am.
Oo. Di yun talaga yung kinakailangan ng tao, yung pagiging totoo, kumbaga.
Oh, yung,
Mayroong mga bagay na nakakahiya na kung minsan hindi magandang resulta.
oh, totoo nga po yan.
<laughs>
Pagka hindi ka pumunta,
Iba naman po yung bagay na makapal ang mukha, iba naman.
mm, mm, totoo po yan, hindi, totoo po yan, Pastor.
<laughs>
Pero yung nagtatapat
Totoo nga po.
Pero yung nagtatapat kayo dahil nagiging totoo kayo sa sarili ninyo, maganda ho yun.
Mm.
Para alam yung solusyon na gagawin.
Oh.
Di ba ba? <laughs> Hayaan nyo lang po.
Po kami ni Ma'am Lai.
Wow!
Mga bata daw po.
<laughs>
Ay, opo.
Ano po ba ang sadya niyo, niyo doon?
yun daw sa mga bata.
Yun nga pong mga bata nga po.
Pero ah, may schedule kayo ngayon sa kanya?
Mm.
Oo. Sige, actually ang pakay lang ho namin ngayon ay makipag-usap tungkol sa buhay ng mga katutubo na member ng Aeta.
Mm.
Dalawa lang kayo ni Marieta dito, no?
Oh.
Na member.
Member na ang four.
Ah, ah, member ng four P's.
Oh.
Ikaw nga humawak, Pastor. Ano? May itatanong lang ako dito. Okay lang, dito lang tayo. Okay lang, sige.
Naku, ayun po yung bag.
Oo.
Ayun po yung bag.
Kumusta po yung ano, kumusta po yung buhay ninyo? Ilang ilang taon na ho kayong uh, member ng four P's?
Ano na po?
Meron na pong ano po eh, dose yata. eleven na, eleven na si Diego ni.
twelve years?
eleven years na po.
eleven years na.
Hmm.
Bali nung unang taon ho, anong grade yung anak ninyo na, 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 na ano? Ah,
Nag-asawa na po yung pastor, yung dalawa.
dalawa sana, anong grade sana sila?
Nakayari na po sila ng ano po, grade seven.
Ulit.
Nag-asawa na po sila.
Grade seven. Ah, grade seven, hindi na nagtuloy.
Mm. Hindi na po nagtuloy sila magkapatid po.
So, automatic yun, tanggal sa four P's yun.
Mm. Naayos na po yun. Ay ngayon po itong dalaga ko, nakayari po, hindi po niya nayari po yung grade ten.
Opo. Oo.
Ay hindi po.
Nag-asawa din.
Nagtrabaho na po.
Trabaho.
Mm.
Parang si Kaikai din.
Opo. Mag isang taon na po siya ngayon, nag, mag-iisang taon na po siyang nagtar, nagtatrabaho ngayon po, nagngangamuhan.
Ah, si Kaikai, grade eight lang si Kaikai, hindi niya tinapos.
Ay nag, nag ano na po siya, yung eighteen, ano na po.
Ano ho ba ang pangarap niyo sa sana sa kanila? Anong gusto?
Payarihin po sana sa pag-aaral, ay kaso po ay ayaw na po.
Para maging...
Good morning po, Pastor.
Ay, good morning po.
Good morning.
Ayaw na pong mag-aral, yun na nga po yung
Dito kayo, sis. Dito. Nagtatanong ako tungkol sa buhay ng four, mga Aetas na nag-member ng four P's. Ang tanong ko una, ilang years na kayo sa four P's?
eleven na nga ni.
Ito, eleven years. Tapos yung dalawang anak nito, huminto.
Hmm, may asawa na ho.
Ang naging tanong ko doon, ano sana yung pangarap nito doon sa dalawang bata, ah, sa dalawang ano, nag-aral na huminto.
Yung nga sana kung ano yung pangarap nila, yun sana yung yarihin nila, ay kaso
Ano po ang kurso sana na kukunin nila doon sa una?
yung
Panganay ba yon?
oh, yung pong panganay gusto pong magsundalo, ay, ay hindi nila nayari <laughs> yung
Sundalo. Yung, <laughs> yung po yung grade, grade ano lang siya?
grade eight po.
Grade eight na hinto.
Opo. Nahinto na po yun.
Sundalo, lalaki yun, ano?
Lalaki po. Tapos po yung asawa naman po nito, yung nga hong ayaw ko anong pangarap niya, ay nag-asawa din po.
Tapos, yung grade, grade seven.
Seven. Oh.
Tapos, di ba may grade ten?
Grade eight din yata yun. Yung grade ten po, yung pong babae ko po, yung dalaga ko po.
Yung dalaga ninyo.
Oh.
Kumusta ho ngayon yun?
Maayos naman po nasa ano nga po.
Pero hindi ho siya nag-asawa.
Hindi po nagtatanong.
Gusto niya po bang mag-aral pa?
Kung willing, kung may pagpaaral po, ay bakit po hindi po siya mag-aral? Ay kaso nga po,
Andito ho ba siya sa linggo?
ayaw, ayaw ko po kung makarating po siya sa linggo.
Yung nabanggit ko, sis, sa'yo ko ba nabanggit? Okay, Pinpin.
Kay Penpen po.
Itong September, merong programa yung uh, Korean missionary tungkol sa mga out of school youth.
Hmm.
Ipasok mo, hindi pa huli ang lahat.
Opo, grade, hindi po niya nayari po yung grade ten po niya eh. Ilang taon na lang.
Okay, so uh, balik tayo doon sa four P's. Sa tingin niyo po, ano kaya ang dahilan bakit hindi nila itinuloy yung kanilang pag-aaral?
Kaya nga sa, sa kahirapan po yata, ayun po yung naisip po ng mga bata. Ay nakikita naman po nila yung magulang nila, kahit po araw-araw po nagkakayod, kulang din po.
Mamuto pa.
Itanong ko po sa inyong dalawa, yung four P's na, yung naitutulong po ba ng four P's is sapat para doon sa pag-aaral ng mga bata?
Minsan po kulang din po, pastor.
Kulang.
Oo po.
Doon lang po sa uniforme, hindi po siya mga ano, dahil asawa po ako niyan.
Kahit, kahit po
Apo.
Doon lang po sa
nagtatrabaho na po si mister, kulang din.
Kulang.
uniforme, Pastor, medyo mabigat po.
Hmm.
Ah, hindi, hindi talaga kumakasya.
Kunyari, three seven.
Pero,
Sa pagkain po, ayos po eh. Kaso po yung mga project.
Makakabili na kami ng isang kaban.
opo.
Eh, yung mga uniforme.
Itutok mo nga mama sa kanya nagsasalita.
Sa pagkain, ayos yun.
Makakabili na lang is- isang kaban.
Pero sa araw-araw gastusin, sa abaon, sa pag-aaral, yun, yun tayo na ano.
Uniforme pa.
Kung, kung, kung susumahin po natin yung kakayanan na makatulong ng four P's, gaano ho kalaki?
Tumalas kayo dyan.
Aabot ba ng kalahati? Halimbawa, kunyari, sa tingin nyo, magkano ho yung dapat talaga na inaasahan nyo na para mapatapos yung anak ninyo? Magkano yung dapat na ibibigay ng four P's?
Ay, hindi ko na alam po.
<laughs> So, nang, umaabot ho ba doon sa ano? Kumbaga, pero kahit papaano, nakakatulong.
Nakakatulong naman po.
Nakakatulong.
Kaso
Nakakatawid naman po sa...
Na, ah, kasi po, yun ho ang ibig sabihin ng four P's eh.
lang po yung po sa pagkain ayos, ay yung pong... Oo.
Pantawid program ho yan eh.
Pantawid din.
Opo.
Oo.
Pamilyang Pantawid Pilipino program, di po ba?
Opo.
Pantawid lang siya. Hindi talaga siya actually na tutustos sa kabuang pangangailangan ng pamilya. Pantawid lang siya talaga.
Mm, ay, sandali lang po, pastor.
Saka po may contribution sila sa school.
Ikaw umiiyak.
Minsan nga po, pag uwi nung yung dalawa ko, yung mga dalaga ko ngayon, tay, kailangan ko ng sixty.
Opo.
Kailangan ko ng twenty. Eh plus ito pong yung grade six ko, kailangan ko ng ten.
Alam ulam pangalan niya.
Eh, wala.
Opo.
Kaya nga po, minsan nakaka-absent sila, nahihiyang nakikiharap sa ma'am. Kako hindi, dapat sabihin nyo, walang-wala po kami, ma'am.
Ganun nga din si Kay Kay. Ay, ban! Ikaw muna ka mag-ano rito.
Basta mag-aral kayo. Kung walang kontribusyon, magtapat kayo.
Mm. Mm.
Dahil yung trabaho ko, mga anak ko, hindi namang araw-araw eh.
Yung sideline.
Ano po ba ang trabaho nyo ngayon, kuya?
Minsan po, kung may nagpapataga ng buho, tataga.
Farmers yung nagtatabas.
Kung wala po, wala. Standby.
Magkano po ang kinikita nyo sa pagtaga ng buho?
Eh, limandaan po isang araw.
Limandaan isang araw.
Opo, kasi singkwenta kunyari pataga sa akin.
Ay, kay palit ko, ipalit ko.
singkwenta piraso, o sampung piso po yung isa.
Ikaw.
Karahilan na po doon, mabalik ko na dahil baon.
At saka hindi po regular yan, ano po?
Opo.
Uh, Hindi po kayo nagsasaka, kuya.
Kuminsan po paggawa ng ano po, puso.
Hindi naman.
Sa puso. Meron sulit pa rin po na yun.
So, yun lang ho ang posible ninyong ano, pagkakitaan.
Oh. Oh, gaya po nito, kanina sana, trabaho kami,
Yung pagtaga.
Alam niya kasi yung pangalan niya.
hindi natuloy. Hindi natuloy dahil ayun ko kung saan nagpunta yung kausap namin. Postpone na naman po yung trabaho.
Pangalan niya to.
Hmm.
Bandang Biyernes na naman po niyan.
Ito ah. Ayun.
Ang ano ho kaya yung posibleng gawin natin para makapagtapos yung mga bata? Kasi halimbawa po, yung meron ng dalawa, di ba, na na, na napaaral, na stop. Ngayon, ila, ilan pa ngayon nag-aaral ngayon?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa pa. So, paano nyo masasabi na itong dalawa na to ay makakapagtapos?
Ay, hindi na po na mga ano yun. Basta, ang tuwan ko na lang po sa mga anak ko, basta ka ako, panalangin lang.
Paano ho siya itutaguyod?
Bahala yung Panginoon. Eh kayo nga mga anak ko, yung nga ho sinabi ko dito, ah, asawa nitong manugang ko, saka yung panganay. Tignan ninyo kako, sa panalangin natin, umabot kayo ng siyam na taon, ikaw walong taon.
Hmm.
Oh. Ay, ilang taon na lang para mayari mo yung sampung taon? Dalawa.
Hindi ang pinagsagaan.
Ay, isa. Kaunting tiyaga lang. Ay, wala. No?
Makakaraos naman po eh.
Opo, totoo po yan. Kaso, pag nabar...
Kasi wala namang bayad sa public school.
Opo, yun lang po kontribusyon minsan.
Bayad ng baon.
O sa contribution lang.
Opo.
Yun lang talaga ang
Yung baon.
O, minsan po, kailangan ng dalawang
ano, paghandaan.
Araw, araw baon.
daan. O.
Nag andun po ba kayo nung ano, nung nagturo ako yung last time?
Opo. Andun po kami.
Ang naituro ko ho doon yung tamang pagbabudget ng pera.
Opo.
Tapos kitang-kita ho doon yung pag-aaral ho natin na mataas talaga yung gastos kumpara sa kinikita.
Ay, opo.
Mm.
Opo.
Ano ho ngayon yung naiisip nyong paraan para kahit papaano madagdagan yung kita kasi yung gastos tumataas ng tumataas? Meron ho ba kayo naiisip na pwedeng pangdagdag doon sa kinikita kahit papaano yung gastos eh
Napunta. Kung magtinda ka naman, ala ka na.
tinda, no po, tinda.
Hmm. Tinda.
Tinda o kaya sakahin ito. Ano, ang mahal ng sitaw ngayon.
Mahal nga.
So yun ho ang nakita ko, tapos sila nag-uling.
Kung maliit lang po na ano yung ulam na lang dyan sa ano pita.
<laughs>
Magbibili ka. Indok, nasa forty, thirty, fifty.
Mama, oro ka nga ng konti dito para maririnig.
Yung mura lang yung may gulay-gulay.
Hindi kaya ka naririnig.
Yung ang minudo dyan, seventy, ganyan eh.
Ayun lang po. eighty.
O, eighty na pala.
Mama ko may eighty, isang isang ano lang po yun, pastor.
Ang mahal ho talaga ng mga bilihin ngayon.
Ano po? Ano ba?
Sa bigas pa lang. Oo.
Seven, mabilis <laughs> kadami na kumakain. <laughs>
Kumusta yung pag-uuling ninyo?
Seven naman! Ay.
Tapos na.
O baka, baka. Ay, yung bunso ko kali na nang baka yung baka ni naman nandito.
Kayo ni, malilikot.
<laughs>
Andito!
Andito sa loob.
Ate!
<laughs> Hello po. Tungga kayo ng baka.
Yan ang kwan minsan. Eh. Kaya maganda kung mag-usap-usap.
Alin po?
Tulog yung mga bata. Yan ang nakakasira ng
Hindi, okey lang po 'yan.
Baka bunso.
Uh, ayos lang ho, ayos lang.
Kasama 'yan. Kasama sa ano 'yan, sa buhay.
Ano nga?
Oo, mga bata.
Ano ho yung masasabi po ninyo sa programa ng four P's?
Ano tayo?
Ano po yung masasabi ninyo? Ano ho yung...
Sa akin, okay lang po yung ano, yung programa ng Cortez, nakakatulong po.
Lapit ka dito.
Yung hanap ko pagka ano, kulang-kulang din po yung ano, na, ano sa ano, pangangailangan din po.
Mm-hmm.
Ano.
So, nakaka, nakakatulong naman.
Nakakatawid naman po ng ano, mm,